Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po? Naway lahat po kayo ay nasa mabuting kalagayan sa lahat po ng nanonood ngayon sa akin. Ano ngayon? Sunday. Dito po ay Sunday. Sa ibang bansa po is Saturday. So, okay. Year of the Rooster ngayon. Okay, ang galing. Napakaswerte ng Year of the Rooster ngayon. So, sa ibang bansa is 9 pa lang, ano? So, Year of the Monkey naman para sa ibang bansa. Sa amin dito sa Pilipinas, nasa March 10 na po kami. Okay. All goods, pwede po kayong lahat gawin. Wala pong bawal today. Lahat pwede gawin, mga mahal ko. Pwede kayong mag-offering, lahat, may lakad, go, push. Okay? Ingat-ingat lang sa mga Year of the Rabbit. Baka po kayo ay something na hindi maganda today. Okay? Ingat lang. Mas maganda kung may mga lakad, stop muna po kayo. Nasa bahay na lang po kayo. Or work, bahay. Pagkatapos nyo mag-work, sa bahay na lang. Kung wala po kayong work ngayon, magpahinga na lang po sa bahay. Okay? Kung tapos na po, kasi bukas Monday na naman, may trabaho na naman. So, matulog na lang po kayo. Ano? Dapat yung family day nyo or yung kung may lakad kayo, Friday nights at saka Saturday. Pagdating ng Sunday, mag-recharge na po kayo ng energy ninyo, matulog po kayo ng mahaba, magpahinga, para Monday ay fully charged po kayong lahat. Nakapag-cleansing, nakapag-recharge sa sarili ninyo, okay? Ang pagtulog po ng 8 hours ay nakakatulong din po yan ng pag-cleanse sa ating sarili. Okay? The Empress ang energy ng person mo ngayon. Masyado siyang in love. Wow, ang ganda naman. Ang ganda, nagugustuhan ko. Meron iba sa inyo, pinaplano niyang bigyan ka ng something. Okay? Makakatanggap po kayo ng isang regalo at matutuloy po yung pag-alis or pagkikita ninyong dalawa kung pinaplano niyo pong magkikita, mga mahal ko. Okay. Knight of Cups, sobrang mahal ka ng tao na ito, hindi ka niya kayang mawala, hindi ka niya kayang pakawalan. Okay? Aminado siya na if nag-aaway kayo or hindi kayo nagkakaintindihan, medyo na out of balance siya, nadadala siya ng high pride, nadadala siya ng kanyang pagkalito, okay? Medyo padalos-dalos siya sa kanyang sinasabi. Okay, naintindihan? So, wow, ready at ready anytime na parang gagawin niya ang lahat sa'yo, okay? So, unahin natin to si The Empress at saka the Strength.
Knight of Pentacles and King of Pentacles and the Chariot. Okay. Maring kukontak siya sa'yo sa mga no contact, maring kukontak, makikipag-usap, or meron siyang ka-business deal. Okay, meron siyang gagawin, meron siyang pupuntahan. Malamang sa malamang is good deal po talaga ito. Maganda ang pagpasok ng kanyang buwan na ito. Maganda ang gagawin niya. Lahat naman po ay nasa sang-ayon ngayon. Okay, wala po akong nakikita na any kind na gagawin niya na hindi maganda. Pagdating naman po sa pera ay makakaipon po ito. Mag-i-increase po ang kanyang katayuan, ang kanyang ipon. Okay? Pagdating naman sa love sa'yo at mukhang mukhang mukha talagang in love siya sa'yo. Pag wala na po kayo ng person na ito, ng target ninyo, mukhang hindi pa rin siya makamove on sa'yo at parang ini-stalk ka niya, tinitingnan ka niya sa social media, or kamusta ka na, may boyfriend ka na ba, etc. If ever mga exes ninyo ito, may pagkakataon po na parang magsisisi po ito. Okay, mga mahal ko. So may nakikita tayo dito na parang sometimes umiiyak siya na parang pinakawalan ko yung babaeng the best. Okay? Di ko alam kung nasa medical line ka ba or opisina, malamig ba dyan, something baka malamig pa nga dyan, or parang nasa home care ka, parang meron kang inaalagaan something, or may monitor akong nakikita ngayon, nanonood ka sa akin, meron din nakahiga bagong gising. Thank you po kasi pagkagising nyo pa lang nanonood na kayo sa akin, mga mahal ko. Maraming salamat. Ito po ay talagang nakakaakit po kayo ng positive na reading. Makukuha nyo po yun, ma-absorb nyo po yun. Kasi paggising pa lang po natin, pagkatapos natin magdasal, manood po kayo ng tarot dito sa channel natin para yung mga positive na reading ay maklaim ninyo. Okay? May pera, love life, etc. Okay? Panay ang pag-aantay mo sa kanyang contact. Okay? Nararamdaman niya naman po yun. Nararamdaman niya. Sa mga taong person ninyo na namatay, na mahal na mahal yung mga asawa ninyo, sila po ay talagang nagwo-worry sa inyo. Okay? Yung mga exes ninyo namatay, tapos may bago ka na. Ang sabi dito, ang nakikita ko, sana yung taong nakikita mo ngayon or magmamahal sa'yo, sana hindi ka pababayaan, ibibigay sa'yo lahat ng pangangailangan mo. Okay, yan ang parang nagsasabi. Okay? So, yeah, lonely siya kasi parang ano parang may nasisense ako dito na parang natatakot siya for you na baka mapabayaan mo ang sarili mo. Okay? Nagpapasalamat siya sa lahat-lahat ng pagmamahal na ibinigay mo. If ever mayroon kayong mga person na namatay na yumao. Okay? Tapos meron kang love life ngayon or yun ang lumabas po ngayon. Okay? So, tingnan pa natin.
Ano kayong mga expecting na darating? Ano yung mga challenges? Sabihin natin challenges sa person mo. Ano yung parang gusto magpakita? Aha, wala siyang ibang challenges kundi magiging masaya itong buwan na ito or itong week na ito para sa kanya. Wish fulfillment ang nakikita ko dito. Ayaw niya lang masyado mo siyang kinokontrol. Ayaw niya yung pagiging selosa mo, yung overprotected mo sa kanya. If ever ganun ka sa kanya. Okay? Hayaan mo siya magdesisyon ng tama para sa sarili niya at alam niya ang kanyang ginagawa, mga mahal ko. Okay? So, napakaganda ng reading ninyo. Ano? Meron siyang nag-aantay na big amount ito. Pwede possible, baka nagtatayo ng lotto, baka meron siyang ginagawang investment or something, may kaperahan. Or you are dealing with the person na mayaman. Kaya ganito ang lumalabas, na may kaya po talaga. Okay, doon naman tayo dumako sa inyong mga reading, mga mahal ko. Kamusta po kayo? Kamusta naman yung mga ginagawa nyo? Lord, bigyan nyo po sila ng magandang reading. Bigyan nyo po sila ng swerte. Siksik, liglig today, umaapaw sa lahat. Lahat po ng nanonood ngayon. Maawa po kayo sa kanila. Tanggalin nyo po ang lungkot na nasa puso nila. May nakita akong ano na long distance, ang siguro long distance yung person mo. Bigla akong may nakita na parang ayaw niya magpakita sa iyo hanggat hindi siya okay. Or kaya siya lumayo dahil ayaw niyang magbigay sa iyo ng problema or pasan-pasan. Dagdag ano pa siya sa'yo, iisipin, okay? If ever po nag-ghost yung person mo or lumayo po talaga ito, okay? Ganun po yung kanyang rason. Ayaw niya magbigay sa'yo ng dagdag kaisipan. Gusto niya munang ayusin ang kanyang buhay. Well, I think talagang kung meron kayong anak, meron kayong pa isang inaalagaan, mahal niya po ang kanyang anak, okay? So, ano yung energy nila ngayon? Itong mga nanonood ngayon, bigyan niyo po sila swerte ngayong araw na ito. Bismillah. Queen of Wands, okay? Desidido kang gawin ang lahat ng plano mo. May passion ka, meron kang, siguro mahilig ka sa hayop, bird, ano ba, parrot, any kind, bird, spider, any kind, basta hayop, pusa, dog, okay, mapagmahal ka, okay? Meron kang, ikaw yung taong lagi kang concern, mabilis ka rin kausap. Pag merong ganito, yes, yes, opo, gagawin ko po yan. Madali ka rin magbigay ng tulong. Grabe ka. Okay? Napakaganda ng ano mo, ng enerhiya mo ngayon. Seven of Cups. Masyado kang maraming plano. Yes, siguro yung dream come true, gusto mong matupad yon para sa sarili mo kasi masyado kang challenges. Yung mga last month mo or last year mo, masyadong challenges sa'yo.
Okay? So this month or today, this year, napakaganda po paparating sa'yo. Mashallah, meron po tayong rainbow, Ace of Cups. Umaapaw, kumbaga, time tenfold po ito ang meaning ng Ace of Cups. Karamay mo pa ito, nakadikit siya kay Queen of Wands and Seven of Cups and Ace of Cups. Okay? This year, talagang overflowing ang blessing sa inyo. Pero syempre, hindi po ito ganun kadali. Kailangan po nating hanapin kung saan yung swerte. Halimbawa, pag nag-a-apply ka ngayon, halimbawa, wala kang trabaho ngayon, narinig mo ito, mag-umpisa ka ng gumalaw o mag-apply, hanapin mo ito, talagang meron. May nag-aantay para sa iyo. Siguro next step mo ay talagang maganda ang pupuntahan mo. Okay? Maganda, maganda talaga. Ang ganda ng cards mo. The Hierophant. Wow. Religious ka din talaga, ano? Yan, tama po yan. Every time na mahirapan ka, every time na parang tingin mo na parang sunod-sunod yung problema mo, umiyak ka kay Lord, lumapit ka sa Kanya. Siya lang dapat ang iyakan natin, diba? At syempre, hindi tayo dapat na lagi na lang ganon. Magpasalamat din po tayo, hindi po tayo panay reklamo. Kasi kung panay reklamo po tayo, wala tayong magagawa sa buhay natin. Para sa akin, halimbawa kung meron man financially struggle ngayon, imbis na umiyak ka, gumalaw ka. Okay? Gumalaw ka talaga. Do something. Stop complaining. Okay? Halimbawa, katulong ka. Kapag reklamador ka sa trabaho, sa sahod, sa amo mo, ganito, ganito. Bakit ba laging nagagalit ang amo mo? Stop complaining. Do something. Pag-isipan mo kung ano ba yung dapat na gagawin mo doon kaysa magreklamo. Diba? Reklamo ka ng reklamo, ganito, mabigat ang trabaho, mabigat ang ano, lahat parang ang bigat-bigat. Tapos sasabihin mo, bakit ako malas? Bakit ako walang usad? Bakit ang tagal ko na sa abroad? Walang nangyayari sa akin. Kasi you are been complaining na how many years kang nandyan. Diba? Imbis na pagising natin, thank you Lord, salamat po. Kahit barya man yan ang blessings natin, matuto tayong pahalagahan kung anong bigay ni Lord. Alam mo ba yung hininga lang natin na nagising tayo dito? Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Thank you Lord sa lahat ng ngayon na nagising po ako. Healthy ako, wala akong sakit, pati pamilya ko. Magpasalamat po kayo every day. Huwag niyo po yan kalimutan. Okay? Yung pagkagising mo, buwisit na buwisit ka sa buhay mo. Cellphone agad ang atupagin mo. Una, prayer. Okay? Pag nag-CR po kayo, huwag po kayong magsalamin. Mag-toothbrush ka, ayusin mo muna yung sarili mo, then bago ka magsalamin. Kung may trabaho ka, then maligo. Okay? Yan, nakakaano po talaga pag magsalamin tayo bagong gising tayo. Okay?
So, sana meron po kayong mga bagong idea na ibibigay ko po sa inyo. Salamat kung susundan nyo po yan. Okay? Or makikinig po kayo. So, Queen of Pentacles. Ay, Six of Pentacles, sorry. King of Cups. Okay. Sabi ko na you are dealing with a person na parang may kaya. Okay? Pero wag ka. Itong tao na ito siguro nagkakagusto sa'yo kung dating kayo, kung magkatropa kayo, magkaano kayo. May pupunta or may makikilala kang tao na magbibigay sa'yo ng swerte. Maaaring makakatanggap friends, new friends, makakatanggap ka ng gift mula sa kanya, or effort, tulong, kahit simple. It's a blessings na magkakilala ka ng taong may tutulong sa'yo. Diba? It's a blessing po yun. Okay. Wow. Nine of Pentacles. Ang ganda. Tingnan mo ang ganda ng mga cards ninyo, mga mahal ko. King of Wands. Three of Pentacles. Okay. Ay, wow. Wow, wow. Okay. So, tingnan mo ha. Dito pa lang answer prayer na kayo. Okay. Flowing yung papasok sa inyo. Okay. So, alam ko pong mahirap. Meron nanonood dito sa akin na parang hirap na hirap ka. Pero stop complaining. Please. Alam ko rin na parang nakakalimutan niyo yung sarili niyo dahil sa person ninyo. Tumatayo na naman balahibo ko. Siguro meron naman dito nakikita ko na umiiyak. Okay. So, uminom po kayo ng tubig. Parang ano, inhale, tapos inhale, exhale, mag-relax kayo, 'di ba? Meron ako dito parang hindi okay yung mind mo kapag hindi kayo nag-uusap ng person mo. Malakas yung kabog ng puso mo. Okay, halimbawa, nalilate lang siya sa pag-uwi niya. Parang kinakabahan ka, something ganon, okay? Yung health ninyo, mag-focus po kayo sa health ninyo, mga mahal ko. Six of Pentacles, King of Cups, and Six of King, ano to, Six of Swords, sorry. King of Wands, okay? Kung sa tingin mo na parang pinapabayaan ka ng person mo, this time mukhang babawi ito. Okay? Tutulong siya. Meron kayong tulungan sa pagsuporta sa anak. Okay? Kung may anak po kayo na nag-aantay kayo ng sustento, meron po. Okay? Huwag kayong masyadong depressed. At saka kung hingi kayo ng sustento sa mga exes ninyo, mag-message naman po tayo ng tama. Okay? Hindi, oh, yung ano mo, nakalimutan mo na yung responsibilidad mo, meron na po ba? Oh, ganun. Sana, good morning po, meron na po ba? Kasi po mag-grocery po kami ng gamit ng anak mo, ganun. Hindi yung parang bastos din po tayong manghingi. Naiintindihan?
At take note, ang responsibility ng person ninyo sa anak ninyo ay responsibility mo rin. Dapat 50 to 50 po kayo. Hindi po lahat sa kanya. Okay? Kung sa tingin mo binabastos ka dati o ano, kain na ano, kaya nga kayo naghiwalay eh, dahil hindi kayo okay. Pero kung nangingi ka ng sustento sa ano ninyo, sa anak ninyo, ay gumalang naman po tayo. Okay? Tandaan, lahat ng gumagawa sa inyo ng masama, okay lang yon, hayaan nyo na yon. Okay? Hayaan nyo na yun. Pero kung hindi nyo na talaga kaya, binabastos kayo mismo ng mga exes ninyo, kayo ang pinagsasalita ng masama, kayo ang hindi pinapansin, then idaan nyo po yan sa legal. May mga batas po tayo, mga mahal ko. Okay? Kaysa may stress kayo. Ace of Wands. Wow, puro ang daming mga aces na lumalabas sa inyo, mashallah. Okay. Oy, I know, nag-worry ka sa anak mo. May bisitang papunta sa'yo, may pupunta, makakatanggap ka ng balita. Okay, mukhang may magbabati naman. May nakisisense ako. Alam mo, ilang araw ka na umiiyak. May nakikita ko dito, ilang araw ka na umiiyak. Inaantay mo pagbabalik ng person mo, ano? Kung gusto mo talaga, pwede ka naman magpa-reading. Okay? Kaysa naman na, ano ba itong tawag? Kaysa naman na nag-overthink ka. Yung iba talagang yung mga nag-overthink po, ma'am, salamat po, nakapagpa-reading po ako kasi talagang ilang araw na ako nag-overthink. Ilang araw na ako hindi nakakapag-isip ng tama. Okay? So, maraming salamat na nabigyan ako ng kaisipan ngayon at naginhawaan ng puso ko, 'di ba? So, yung iba po talaga nakakatulong po kahit reading. Okay? Natatanggal yung lungkot nila na ano. So, sige po, kung gusto niyo po magpa-reading, sumaguni po kayo, message niyo po ako sa aking Facebook account. So, good luck sa inyo ha. Meron isang taong paparating. Unexpected po ito. Makakatulong. Meron kayong makilala. Makakatanggap ka ng regalo or something. Any kind. Okay? Yung person mo naman, gusto naman po yan makipag-ayos kahit papaano. Okay, so wag na kayong mag-alala. Ito po ang aking Facebook account. Ito ang aking Facebook account, Miley Tarot. Okay. February 4 po yan in-upload. 959 po ang kanyang react. Ito po ang aking cover, June 4, 504. Okay. Meron naman tanga-tanga talaga mag-message sa akin, ano? Gusto niya daw ako makausap bago siya magpadala. Hello, kung hindi ka ba naman tanga, nandyan na nga yung Facebook ko. Alam kong takot kayo, baka iba yung makausap ninyo. Pero common sense, nagpunta ka sa akin, sa aking Facebook account, nandyan na yung number ko, nandyan na yung telephone number ko, linagay.
Kahit hindi nyo pwedeng tawagan yan or i-text, hindi naman, kapag hindi po yan, hindi nila kayang ilagay dyan yung number. Tapos, di nyo nakikita sa YouTube na sinasabi ko, 959 ang nagre-react, February 4 po yan in-upload. Diba? Common sense, my God. Na, alam mo, nakakaloka din ng iba. Ayan no, February 4 po yan in-upload. Akin po talaga yan. Diba? So, parang nakakalungkot lang yung iba. Napunta na lang sa Amerika, wala pa, gunggong pa rin ang utak. Oo, totoo lang, nakakaano po talaga sila. Nakakaloka yung mga ganon. Okay? So, common sense. Kung hindi yun ang nakita mo sa Facebook, naka-appear sa YouTube, kung hindi yun ang pinapakita sa inyo, hindi yun ang imi-message ninyo. Yan. Diba? Common sense. Nasaan ang utak niya? Ayan, no? Hindi ko talaga siya tinanggap. Sino ka? Hello, excuse me. Para magganon sa akin, utusan mo pa ako kausapin ka. Sino ka? Bago daw siya magpadala. Bahala ka. Diba? Ganun lang yun. Common sense. Pinakita na sa inyo yung Facebook. Still pa rin na, no? Excuse me. Diba? Ayo, alam mo yung mga Virgo. Kami yung mga Virgo na parang, hindi kami, hindi, huwag nyo kami sabihan na perfectionist kami. Hindi po yun totoo. Kami ay takot lang magkamali. Okay? Kami ay, kumbaga, naka, ano ba yan? Oh, nasa dila ko eh. Naka-arrange talaga yung mga bagay. Alam mo yon? Naka-arrange, nakaayos, madali kaming kausap. Okay? Tsaka ano, masyado kaming active. Focus kami sa work. Ganun po kami. Kaya kung may tatanga-tanga pupunta sa amin, napapatanong kami na bakit may mga ganun na tao. Simpleng, simpleng Facebook, magkakamali ka pa. Natural kung hindi iba yung nakikita mo, eh iba talaga yon. Kung di ka ba naman tanga, di ba? Totoo po, marami po talagang ganun. My God, nakakaloka. At nurse pa siya, ha? <laughs> Astaghfirullah, nakakaloka yung ganun. Totoo. Siguro meron mag-iisip dito, baka po ma'am, takot lang ma-scam. Oo nga, kung di ka ba naman tanga, kung ibang Facebook ang nakikita mo sa YouTube, kung iba, kung hindi ito ang ime-message mo, eh di ma-scam ka talaga. Diba? Kung iba yung pinapakita, oh. So far, wala pang umaano sa akin, wala pang nangloloko na gumagaya sa akin. Wala. Thank you, Lord naman. Kasi kung meron, mahirap nilang anuhin eh. Mahirap nilang lokohin yung tao. Kasi pinapakita ko yung Facebook ko po talaga. Yan po, February 4, 959, 127 ang comment at saka react. Sino ang <laughs> maloloko dyan? Wala pong gagaya sa akin kasi pinapakita ko po talaga ang aking account. Okay? So, good luck po sa inyo. Basahin natin yung mga natulungan natin.
Ma'am, sa tuwing magbabasa po kayo ng mga taong natulungan ninyo, ay talaga pong kasama po talaga ako na nagse-celebrate din po. Tumatawa din po ako at sumisigaw at natutuwa. Ang ganda-ganda po kasi ng mga, ano to, ng mga sinasabi nila. Kasi po, ramdam ko po, ma'am. Ganon din po ang nangyayari sa akin. Ganon din po na binigyan niyo po akong pag-asa na makita ang aking swerte na sinasabi nila. Binuo mo ang pamilya ko, ma'am. Ginawa mong masaya ang pamamahay ko. At yung bahay na hindi ko matapos-tapos, simula nang nagpalaga po ako sa'yo, naging maswerte po ako. Natapos ko na finally. 10 years in the making ang bahay ko, ma'am. Hindi ko po maintindihan bakit ang daming problemang sunod-sunod ang nangyayari sa akin. Kaya hindi ko po matapos-tapos. Pero nung nagpagawa na po ako sa iyo, ma'am, napakalakas ng power niyo, ma'am. Simula na pong nagpa-spell love and money po ako sa iyo. Napakaswerte ko na po sa pera at naging maayos po ang pakikitungo sa akin ng asawa ko. Totoo pala yung feelings kapag magme-message sa iyo, ma'am, ay mapapaiyak po talaga sa tuwa. Ingat po kayo, ma'am. Natutuwa po ako na makita ka sa person at gusto kitang balikan dyan, ma'am. Bilang pasasalamat po, simula po ng araw na nakilala kita, lagi po ako nagpapasalamat sa Diyos. Ikaw po yung anghel namin. Okay. So maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala sa atin. Okay, ingat po kayo. Maraming salamat. Bye-bye.